Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapamilya, narito ang mga pinakamainit na tagpo sa F P J's Batang Quiapo. Ngayong nagbago na ang pananaw ng pamilya Benito kay Tanggol, lalong-lalo na si Fatima, ay magkakaroon si Tanggol ng panibagong kakampi, lalong-lalo na sa mga alanganing sitwasyon. Sa pagbalik nga ni Tanggol sa mansyon ay wala siyang pagsasabihan ng totoong nangyari, kung saan nagawa niya pang tulungan ang mga taong kumidnap sa kanya. Ramdam niya kasi ang bigat na ang pinagdadaanan ng pamilya Benito kung saan gagawin ang lahat para sa kanilang pamilya. Sa kabilang banda, ngayong nasa poder na ng mga Montenegro si Marites, ay iminungkahi ni Don Julio na dapat ipakilala na ni Ramon si Tess sa kanilang mga kaibigan at kasosyo sa negosyo bilang ina ni Tanggol, na siyang hindi naman sinang-ayunan ni Tanggol. Ngunit matapos ang mga paliwanag ni Don Julio na mas mapoprotektahan nila si Tess, ay napapayag na nga rin itong si Tanggol. Kaya naman maghahanda ng malaking pagtitipon ang mga Montenegro upang ipakilala si Marites lalong-lalo na sa pamilya Guerrero. Talagang tadhana na ang gumagawa ng paraan dahil walang kaalam-alam sina Marites at Gustavo na sila ay mag-ama. At ang unang makakaalam pa nito ay walang iba kundi ang demonyong si David. Kaya gagamitin niya ito upang kalabanin ang mga Montenegro. At dahil nga magkaibigan na sina David at Miguelito, ay malaya na itong makakapunta sa mansyon ng mga Guerrero. At isang araw, aksidente niyang narinig ang pagtatalo ng mag-asawang Pilar at Gustavo patungkol nga kay Tinding. Ibig sabihin, anak ni Gustavo si Marites at may habol umano siya sa mana ng mga ito dahil apo siya ni Gustavo. Mas magiging swapang at gahaman si David dahil gagamitin niya ito upang makabalik sa karangyaan. Gagamitin niya si Marites na muntik na niyang mapatay upang maipagpatuloy ang kanyang ambisyon. Wala siyang kaalam-alam na magkaibigan ang mga Montenegro at Guerrero. Kaya sa oras na makita siya ni Ramon at Tanggol ay tiyak na may kalalagyan siya. Mas lalong titindi ang kanyang kasamaan dahil siya mismo ang magtuturo kay Pilar sa kinaroroonan ni Tinding. Gusto kasi ni David na mawala na sa kanilang landas si Tinding dahil isa itong tinik sa kanilang lalamunan at sa kanya sasabihin ang katotohanan pag naisagawa niya na ang kanyang mga plano. Talagang kapanapanabik ang mga susunod na tagpo sa teleseryeng ito. Kaya naman tuloy-tuloy ang pagsubaybay. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagpalain tayong lahat. Kapamilya.